Guys, good morning! Welcome back to my channel! Tisay two one four, na-miss ko kayong lahat, ano? Na-miss ko, matagal na ko kayong, napatagal na, matagal ako napaparito sa aking channel. How are you today and tomorrow? Kamusta na po kayong lahat? May i-share po ako sa inyo. May nakita kami dito sa probinsya na baby na owl. Pagka umaga nasa bahay siya, nasa gilid siya ng bahay. Um, guys, mm, nakakatakot kasi ito pag malaki na. Pero kanina tulog siya ng tulog. Ngayon gising na siya guys. Ayan. Hawak-hawak ko siya. Basta na lang nasa gilid siya ng bahay. Ang iniisip namin, kasi sa gilid ng bahay may puno ng ano, wag be, may puno ng niyog. Baka may nest doon sa taas, nahulog siya ng kanyang mami kagabi. Kaya itatabi namin siya, obserbahan namin kung, ah, mamayang gabi kung babalikan ba siya ng mami niya. Ayan guys, oh. O, diba? No, tulog lang siya ng tulog. Sabi nila, tulog siya kasi gabi daw to sila gising. Ang ginawa ko, ginalaw ko siya ng ginalaw. Ginawa ko ng ginalaw sa kamay ko. Ayun, dumilat ang mata. Pero nakakatakot. Ayan. Hello? Hmm? Ayan, ifo-focus ko siya para makita nyo kung anong itsura nila ng baby owl na ito. Kaya sa probinsya lang natin to nakikita. Kaya minsan naman yung iba, kinatatakutan to pag malaki na. Kasi sabi nila nang aano daw ng mga buntis. Eh dito sa bahay may buntis. Um, baka yung mami niya nang ang hanap ng buntis. As kay baby pa naman siya, di ba? Pero hindi ko rin naman masagot kung bakit. Yung mga kasabihan lang yun, yung mga matatanda noon. Ayan. Ang hirap. Iharap ko kaya siya sa inyo. Natatakot kasi ako sa kanya. Don't go. Harap, harap, harap. Ayan. Ay! My God. Ayan. Ay! Ayan, ayan, ayan siya. Ayan siya, ayan siya. Ayan siya. Parang, ano na eh! Ang bibig niya. Tingnan mo yung bibig niya. Nakakatakot talaga siya. Baby pa yan siya, guys, ha. Pero, nakakatakot na, ano.
Ala nana po chihuahua.
Hmm. Ano kaya kung pag lumaki to, mas nakakatakot, diba? Yung kapit ng kuko niya sa kamay ko, ang higpit. Eh, so kung pag malaki na to, pag lumaki siya, mas nakakatakot. Baka makakasugat na ang pag, pag hinawakan niya tayo, no? Ayan. Baby owl. Mm. Ano mata? Siguro guys, gutom na siya kasi bumubuka-buka ang kanyang bibig. Mm. Ayan.
No, no, no.
Na. Mm.